Good morning guys, good morning, good morning, good morning, good morning. Shout out. At ito tayo ngayon guys sa Marilaque guys, sa Tanay. Ayan, shout out. Dito na tayo guys sa may Big C. Kung tawagin nila dito guys, ito yung malaking C. Kaya tinawag din ng Big C guys, shout out. Napakaganda rito guys. Ayan oh, grabe. Mahamog siya guys, mapag, masarap. Sa pakiramdam ang lamig, shout out. Ayan na guys, ito na yung Big C guys. Shout out guys. Napakalamig guys, grabe. Uy, my God! My goodness, porbida! Binanatan ako guys sa gilid guys. Bigla siya guys nag-overtake. Shout out sa'yo guys. Shout out sa'yo Oscar. Ang lupit mo Oscar. Bigla akong binakbakan mga kaibigan mga kabayan. Shout out. Eto na tayo guys. Lampas na tayo ng Big C. Punta na tayo ng Kubo kung tawagin nila guys. Oh my goodness! Ayan na naman siya guys. Shout out Porbida. Mayroon na naman umovertake guys mga kabayan mga kaibigan. Ayan oh, pababa. Sige lang siya ng bakbak. Wala siyang pakialam mga kaibigan mga kabayan. Shout out sa'yo Oscar. Ang lupit mo. Kaya dito mga kaibigan mga kabayan, dito maraming mga nangyayari dito sa parting ito kasi tingnan nyo naman ang kalsada guys. Grabe yung kurbada guys. Tapos bigla siyang pasiko pababa. Ayan, dito yung portal na tinatawag nila mga kaibigan mga kabayan. Dito yung maraming mga nangyayari. Diyan, banda dyan guys. Andito tayo sa lampas na tayo ng kubo. Ayan. Pagliko natin dito mga kaibigan mga kabayan, dito yung may checkpoint. Dito yung mga kasundaluhan natin mga kaibigan mga bayan. Good morning, good morning. Ang lamig dito guys. Ang lamig, ang lamig, ang lamig, ang lamig. Ito na yung checkpoint mga kaibigan mga bayan. Shout out. So yun na nga mga kaibigan mga bayan. Shout out. Dito tayo sa Manukan. Ayan, grabe. Ang dami mga rider dito nakatambay mga kaibigan mga bayan kasi maaga pa. Maya maya nandyan na yung manguhuli. Wala na makatambay dito mamaya. Eh, grabe lupit ang tuli no. Shout out. Ayun, bumangking pa si Oscar. Oscar, shout out. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Naku po, biglang umiikot si Oscar sa gitna guys. Shout. Wala na yata mag-Superman ngayon, ano?
Bawal na.
Aba, wala Superman. <laughs> Wala na daw Superman guys. Sabi ni Kuya magtataho, wala na raw Superman. Wala nang Superman sa Marilaque. Ayan, si Kuya minto sa gitna guys. Shout out. So yun na nga, porbida. Wala na mga rider, mga kaibigan, mga bayan. Siyempre alam na, pag wala na mga rider na nakatambay, andyan na yung mga manguhuli. Bawal na tumambay dito sa Manukan pag mga ganitong oras, mga kaibigan, mga bayan.
Kaya ayan, oh, malinis na oh.
Ayan na guys, mayroon ng tambay guys.
Siyempre nandiyan na rin yung manghuli. Ayan siya guys. Ayan oh. Ayun si boss. Nakatayo. Shout out sa mga riders. Ride safe. Ayun si Oscar, bumabakbak pa rin oh. <laughs> Shout out sa Oscar. Enjoy ride lang tayo, chill ride lang mga kaibigan, mga bayan dito sa Marilaque. Kailangan pag pumunta tayo dito, ano lang, chill-chill lang. Enjoy lang natin ang kagandahan ng Marilaque. Siyempre dito presko. Tapos ganda ng kapaligiran guys. Ang ganda ng kapaligiran dito sa Marilaque. Siyempre magandang ganito guys, mga kalsada ganito, paliko-liko. Banking-banking. Pero dapat chill lang tayo, di katulad niyan. Ayan, oh, bumabakbak pa rin siya guys. Oh. Tayo chill lang, chill lang, chill. Chill ride lang. Para ma-enjoy natin yung pagpunta natin dito. Kasi sobrang, sobrang bilis mo rito, wala rin eh. Di mo rin ma-enjoy. Kaya pag mga katulad ko na pupunta rito mga kaibigan, mga bayan, mga paps, chill ride lang tayo dito sa Marilaque. Ayan, oh, tingnan nyo, ang ganda oh. Oh, di ba? Shout out. Ah, grabe yung mga kasalubong natin mga kaibigan, mga bayan. Talagang bakbak sila, wala silang pakialam. Malapit na tayo sa Devil's Corner mga kaibigan, mga bayan. Shout out. Dito sa Devil's Corner, dito yung maraming mga nasemplang. Dito yung mga maraming lumilipad-lipad na mga motor. Dito yung mga nagpapakislap-kislap ng kanilang mga tuhod. Ah, ang ganda dito talaga mga kaibigan, mga bayan. Shout out. Eto na. Eto na yung Devil's Corner. Tingnan natin kung maraming nakatambay. Kung mayroong mga mandirigma na nandito. Ayan na siya. Ayan na, Devil's Corner. Ayun oh. Talagang humihiga si Idol oh. Shout out sa'yo. Ah, walang mga tambay dito mga kaibigan, mga bayan. Shout out.
No parking.
Takot din sila mahuli. Ah, mayroon dito sa dulo. Ayun oh. Ayun, may mga nakatambay din konti. Pero hindi sila mismo doon sa Devil's Corner. Medyo malayo-layo sila. Siyempre, takot din sila matikitan. Kasi dyan, mga kaibigan, mga bayan, pag nandyan ka talaga, talagang titikitan ka nila agad. Nasubukan ko na yung matikitan dyan eh, kaya di na ako dyan pumaparada. Di na ako nagtatambay dyan. Ayun oh, ang ganda ng kapaligiran mga kaibigan, mga bayan. Oh, shout out. Enjoy lang, enjoy, enjoy, enjoy.
Wala na rin nakatambay dito sa ano guys, sa Kubo. Ayan oh. Sa Kubo. Siguro nandito sila sa Big C. Andito mga yan namimitik guys, mga kaibigan mabayan sa Big C. Sigurado nandito yung mga namimitik. Titignan natin mga kaibigan, mapitikan tayo dito. Shout out.
Mga maliliit guys. Ang dami nila guys oh. Oh, shout out sa inyo lahat. Dami mga maliliit guys. Andun sila naipon-ipon. Madali siya guys. Una ka na.
Maraming maraming salamat sa nanonood ng video ito, mga kaibigan, mga bayan. Shout out, mga Lodi. Maraming maraming salamat. Like and share. Subscribe, Garibay Mix Vlog. Thank you. God bless.